Lambing mga guros. Mm, ah, pati nagana eh. Kisi-kisi god. Hala. Sunod-sunod eh. Maka mm, ra, kagisa kita ni mga guros. Oh, dapat ah. Kapkapal nagana eh. Kana gyud. Drah. Tanawa mga guros oh. Kisi-kisi eh. Ah, kabilaan. Ay, hilupad ah. Diyan kay hilupad ah. Napare oh. Ah. Ah, pamunito na rin ako mga guros oh. Oh. Eh. Eh. Oh, hala. Okay. <laughs> Lambing mga guros. Lambing po. Pamunit. Tanan. Oh, tingnan mo mga guros oh, lambing ang dami. Oh. Ha? Ito. Ito. Dabuan og tubig ni kay.
Pesa pesa. Aja ora jabo atu jabo tu dapat.
Manara ayo anong gawas ana so.
Lagi. Ah, gana kayo mga guros. Napay nukos oh. Ah. Wala pa oh. Okay. Bugahan mo ko sa nukos. Buguyan nukusa eh. Hmm? Bugahan ko sa mga nukos mga guros.
Apo na.
Asa man nag ano eh?
Pamain na dito kita katuwa kaguros. Pamain na kaguros.
Ha? Ate, sige.
Bao na ne.
Ha? Kuha, asa ibutang asa ibutanganan bay?
Ayo kuno kabo ato.
Kuha tag butanganan mga guros kay
Ay kabo ana gamay.
pamain. Asa ibutang?
Ano na?
Kadara. Mga guros, lagay dito yung kubit na bilong-bilong mga guros oh. Eh, pamain. Yun, kisi-kisi po. Ah. Hmm. Pang pamain po ito mga guros. Butang tubig.
Ano?
Okay. Meron pa mga kagurus.
Mga lima ra jud ay kadupa.
No. <laughs> Lima ra. Yun mga gurus no. Kaya ito kinuha namin. Kasi ito papa, eh, papain namin, pamain. Gawin namin panain sa malaking ano, pangawil. Kung makakuha ng tuna.
Namara bilong-bilong kaguros.
Ha. Bilong-bilongin sa mga kaguros. Mga kaguros, murag na ay gahi. Murag gahi na dito sa akong kauban mga kaguros pisaw.
Kaya
Hmm. Ay ay, naputol mga kaguros. Putol. Ah, bilong-bilong. Tara mga kaguros, bilong-bilong po. Eh. <laughs> Buhian. Pag ganun kalaki mga isda mga kaguros, kailangan buhian mo.
Gara rin ibong man.
At meron ito, kasunod, malaki to. <laughs> Ah, buhian, bug.
Kakuan ni Reo katong ini
<laughs>
Tinare kay sama
Mga kagros, pinapakawan po ganun kalaking isda. Kay, di pwede yun. Maliliit pa yun.
lumbang.
<laughs> Buhian eh. <laughs>
Mang walang makakan yun di ka yun ka kuan. Di sa kako mo tira ba. Ila na di di ni kukuan tara kalawaan kay.
Okay, banati.
Tagalog pa dagan mo.
Okay. Lambing lagi na ron.
Ga nagi gahimo awalang.
Ah. Ganito po mga kagros oh. Oh. Okay.
Pagawa si Daloy kwartahan na rin.
Sige, banat.
Wala. Gagmay kayo.
Pagkuan pa.
Bato-bato.
<laughs> Bato.
Wala.
Ha? Hiluto magha.
Hmm. Ibitad pa kayo.
Dako bitad? Ah, bitas to. Ah, bato-bato na. Ah, nukos. Nukos mga kagros. Sabi, nukos ba eh. Yan, nukos mga kagros oh. Ito yung sinasabaw namin mga kagros. Yan oh, sinasabaw namin to. Sinasabaw namin to mga kagros. Ano?
Sarap yung sabaw. Yun o. Langoy mga kaguros. <laughs> Yun mga kaguros no. Ang dami po. Dami pong huli nila no. Bilong-bilong po yun mga kaguros.
Bilang sa laot.
Yun no. Bilong-bilong po yun.
Buwang kasa.
Pag wala na yung araw na yun, no? Wala na yung araw. Kubit nagbilong-bilong. Bilong-bilong sa laot. Hindi umarangkada yung
Nukos nga on. Ah, nukos ang unya kasi kasuga ba.
di umarangkada yung tamarong mga gurus.
Dagko ra ba ko sa?
Dagko bitaw.
Baru pa tayo.
Ka city na po ni simuto ani. Na. Kana. Kana na pod mga kaguros oh.
Lawom. Ano yung ito niya mamasoy na. Na ito niya kalawan mo di man mo. Atong dagat ug
Iyon mga kaguros at kami nagre-ready na kay manihapon na. Manihapon sa mga kaguros.